Sabi nila, wala pa ring kalayaan ang Pilipinas hanggang ngayon.
Alam mo ba, muntikan na sumuko ang puso sa paulit.
Naunsa ka, Maria Ana? Dili na ko motindog.
Over naman sa Maria Ana. Pwede namang Sinag na lang.
Bakit ba kinikilig na naman ako?
Ako nga pala si Maria Alunsina, pero pwede niyo akong tawaging Sinag. 16 years old, maganda, at proud Filipina. Ang misyon ko ay iparating sa lahat na dapat nating pahalagahan ang wikang Pilipino at iba pang katutubong wika dito sa bansa. Alam ko namang suportado ng mga guro ang misyon ko. Gayunpaman, mayroon lang ilang taong nagmimistulang balakid sa pagnanais kong makamtan ang hangarin ko. Sila!
Siguraduhin niyong gagawin niyo ang essay niyo. Ang talata ay kailangan nilalaman ng wikang Filipino. Bawal ang Ingles, Indones, Chinese, Hapones o iba pang wika sa lupalop ng mundo. Naiintindihan ba?
Ang hirap naman ng pinapagawa nila. Like writing an essay in Tagalog is already mahirap na. Tapos sa Tagalog pa? Aldi patay na talaga.
Oo nga eh, ang daming arte. As you can speak Filipino fluently naman.
Uy, si Bisaya oh! Uy, Bisaya na naman to. Bisaya!
Nakakairita talaga. Marurunong naman palang magsalita ng Pilipino. Araw-araw naman nilang ginagamit.
Nababalot ng hiwaga mo malina sa akin kahit na ika'y hindi ko maintindihan.
Ang aarte.
Nais masilayan ang iyong mga matang puno ng lihim at ng kislap. Mananatili na nga lang bang isang estranghero?
Sorry, nabunggo kita. Hindi ko sinasadya.
Hindi. Ayos lang. Masyado lang akong abala sa pag-iisip.
Mukhang mahusay ka sa paggamit ng wikang Pilipino. Ano ang iyong ngalan?
Ako nga pala si Sinag.
Ako nga pala si
Ha? Ano?
Dax, may event kayo ng Filipino Club. Baka gusto mo sumama.
Sure.
Bakit parang pamilyar ito? Parang nangyari na ito dati.
Gusto kong gamitin ang pluma at papel upang maipahayag ang aking damdamin. Hindi isang bolo!
Isang ilusyon ang iniisip mo, Narcisa. Imposible na maiugnay ang libo-libong pulo ng Las Islas de Pilipinas sa pamamagitan ng mga salita.
Ricardo! Paano mo nagagawang matulog ng may ganyang paniniwala? Na nanghahamak ng buhay ng ibang tao?
Paumanhin sa aking pagsabat, ngunit tama si Narcisa, Ricardo. Ang nais lang natin ay mabuklod-buklod, hindi ang pagdanak ng dugo.
Sa tindi ng pagkawatak-watak ng ating bansa, umaasa pa rin kayong mapag-iisa natin ang mga ito gamit ang isang hawak na nobela.
Padre, hindi sa lahat ng oras kailangan natin gamitin ang bolo para pabuuin ang Ating kababayan.
Instrumental ang wika sa muling pagkabuo ng ating katauhan bilang isang Pilipino.
Mas mapangyarihan ang wika. Buhay ito at naniniwala akong unti-unti itong namamatay ang atin. Kaya gusto namin mapag-coordinate para makabuo tayo ng mga activities.
Oo, sana matulungan mo kami dahil talagang gusto namin gumawa ng ganitong project.
Instrumental ang wika sa muling pagkabuo ng ating katauhan. Bilang isang Pilipino, makakaasa kayo.
Paano ba natin magiging misyon ang muling pagpayagpag ng Filipino?